I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang napanood nating live mula sa mga Bablis sa Milan na kung saan ay nag-perform nga ito ang ating Donny at Belle dito. At talaga namang napahiyaw pa ang maraming Bablis nang gawin na nga ito ng ating Donny kay Belle Mariano. At narito pa nga guys ang bawat video. Ayon nga guys sa mga bula, pabigla-bigla to si Donny. Paano na lang kung biglang humarap sa'yo si Belle? Eh di nag-kiss pa kayo. Eme. Dahil ito nga ang outfitan ng ating couple nung nakita nga natin silang nagre-rehearse at talaga namang pinatunayan na kung gaano nga sila ka-in love sa isa't isa. At kitang-kita nga rin sa mga nasabing video kung gaano nga sila magbulungan at talaga namang kinakiligan nga ito ng maraming bablis doon sa Milan na kahit nga dito sa Pinas ay trending na trending nga ito sa social media. Dahil alam naman natin na ito ang ating Donny at Belle ay mahilig talaga magbulungan na talagang sila ay may sarili nga mundo kapag magkasama. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.